Tayo, tayo. Tayo dyan.
Alam mo nga, mas ko lang ginagawa niya sa classroom.
Tata. Tawagin mo si tatay.
Kumuha na lang ng hanggang ngayon.
Tatay. Tawagin mo ako. Ay!
Oh, yung kambal.
Wala kang tsinelas. Hintayin ko si kuya. Ay, tayo, tayo, tayo. May langgam dyan, tayo. Tayo. Tayo.
Eh, ano na eh, maalangan
Tayo.
Ano na, naalangan yung oras na yun.
Tayo dyan. Jasmine. Tayo.
May bala kayo. Minsan, dinadawag ko sa Uy, Jojo,
Tayo. Huwag na mag-flying kiss. Tayo.
Kung minsan, dinadawag ko sa
Mamaya hapon ang laro.
Si Boy Boy pala, Boy pala, pala, Boy.
Up. Huwag mong tanggalin yung halaman ko. Up. Huwag yan.
Ah,
Huwag yan.
Mahilig siya.
Tawagin mo si kuya. Tawagin mo si kuya. Kuya, kakain na. Huwag mong hilahin niya. Huwag. Pasok na.
Kahit sa bahay. Hindi, parang bahay namin.
Rito, wala kang tsinelas.
Parang pinipili niya nga lang ng talaga
Hindi siya nakikipag-mingle sa mga
Yan ang ugali niya.
Dito.
Parang gusto pa niya yung nag-iisa siya.
Palo talaga.
Six months, ganyan. Yung mga six months. Kalokohan.
Sabi mo, kailan mo iniwan mo? Iniwan mo yung si ate kasi wala yata.
Pumunta siya dito nang hindi mo alam. Ibig sabihin na pag ano, hindi mo naman binili ng pupunta siya mauwi. Di ba nagpunta siya dito?
Bakit?
Ano,
Ano yan?
Andrew noon.
Kumakain ka? Ano? Opo. Ano? Kargahin kita? Karga? Bakit? Umuulan eh.
One girl and one boy.
Umuulan ba? Oh, alam mo pala, umuulan eh. Hinihintay ko si kuya eh. Oh, wag kang umupo dyan. Tayo. Tayo. Ano ba kinakain mo? Ano kinakain mo? Ha?
Yung dyan sa, o ibago kami, ano, bumili ka sa akin mo.
Karga kita? Karga? Ang ganda mo naman. Naku. Naku.